Par, ako lang to mga par, humihigop ng sabaw ng Diwata Pares Overload. Ay, Diwata Pares Overload. Ng papaitan pala ni par mga par. Dahil nga kung may Diwata Pares Overload mga par, ay syempre gagawa naman tayo ng ating sariling bersyon.
Aba, matindi!
Ang papaitan ni par na over naman sa sabaw. Sobrang sabaw ng papaitan ni par. Ay, nagpudot palagayan. Hinigop mon boy. So what's up mga par, for today's video, gagawa naman tayo ng ating reseping papaitang Ilocano mga par. At hindi na lang puro marunggay ang ating inuulam. At ito na mga par, pinakuluan ko na ang papaitan at nilagyan ko pa ng asin. Pakuluan lang natin yan par ng twenty to thirty minutes mga par. At ayun na nga par, titingin muna ko sa camera kung gumagana ba ito o hindi. Uy boy, tumingin ka naman dito sa camera boy. Ayun na nga par, gumagana pala ang camera mga par. At syempre mag-prepare na tayo ng bawang sibuyas mga par. At syempre ang napakaraming luya mga par. Kailangan maraming luya ito par kasi japaitan to, japaitan. At eto na mga par, kumukulo na nga ang ating pinakulo ang laman loob ng baka mga par. At syempre hahanguin na natin yan par. At, at susunod natin gagawin yan mga par, ay gagayatin natin yan mga par. Depende na sa inyo mga par kung anong gusto nyong gayat. Basta sa akin yung parang giniling ang gayat mga par para marami. At syempre kung may Pares Overload nga mga par, syempre gagawa naman si par ng papaitan na sober sa sabaw. Papaitan ni par na over sa sabaw. Syempre nga gagayahin natin yung kay Diwata Pares Overload. At eto na mga par, bibilisan ko na ang paggayat-gayat. At pagkagayat nga niyan par, ay ilalagay natin ang taba ng baka bar. Yan o, baka yan mga par, yung taba niya. At ito ang gagamitin nating pinakamantika niya mga par. Isasangkutsa lang natin yan mga par hanggang sa magmantika. At ayun na nga par, oh, lumalabas na ang kanyang mga mantika. At syempre mga par, pag lumabas na lahat ang kanyang mantika, pagsabay-sabay na natin yan mga bawang sibuyas mga par. Igigisa lang natin yan mga par hanggang sa mag-brown golden. Brown golden boy. At syempre pagka golden brown ng mga par ang kanyang mga rekado, ay lalagay na rin natin ang isang kilong one fourth na papaitan. Ayan mga par, oh, isasangkutsa lang din natin yung mga par hanggang sa magmantika mga par. Ayan mga par, oh, pumuputok-putok pa yan mga par. Napakasarap nito mga par. Magpapaitan naman tayo paminsan-minsan mga par para hindi nila sinasabi na lagi na lang malunggay ang aking ulam. At ayun na nga par, tatanggalin ko muna ang kanyang mantika dahil sobra sa mantika ito mga par. Nagmantika ang baka par, oh. Halos kalahating tasang nakuha ko mga par. At isusunod na nga natin par ang isang drum na pinagpakuluan mga par. Ayan mga par, oh, nilalagay ko na mga par. Oh, papaitan ni par na over naman sa sabaw to mga par. Oh. Tama-tama yung maraming sabaw mga par. Kasi nga pwede natin bigyan ating karuba para naman makigop silang sabaw. At eto na mga par, kumukulo na at tinatanggal ko pa nga yung mga nagsisibo-sibo mga par dahil syempre parang marumi yan mga par eh. At nilagay ko na ang pampakulay, ang take ng baka. Ayan oh, take ng baka yan. At syempre ang kanyang papaitan mga par, ayan oh, parang isbo lang ng dragon.
At yan nga par, papakulan lang natin at meron na naman siyang sebo mga par oh. Nagsisebo na ng mga par at syempre tatanggalin ko yung mga par dahil syempre health conscious tayo eh. Ayaw ko yung masebo-sebo mga par kasi marumi yan mga par, kaya tatanggalin nyo yan par pag nagpakulo kayo ng papaitan. At syempre raramanan ko na yan par kung tama na ba ang papaitan ni par na over sa sabaw. Kasi nga meron ng diwata over sa Paris. At ayun na nga par, mukhang tama na nga ang panimpla ni Boy dahil nag-thumb ups pa siya mga par. Ayan oh, ang sarap naman ito mga par. At syempre makakatikim na rin tayo ng papaitan ni par na over sa sabaw. Thank you, Bao.